Matapos ang halos isang buwan, naibalik na rin ang maleta ng isang negosyante na nakaiwan ito sa NAIA. Binigyang pabuya naman ang mag-ina ng taxi driver na kumuha nito. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Di maiwasang maging emosyonal ng negosyanteng si Maricor Flores nang pumasok sa tanggapan ng Wanted sa radyo kaninang umaga. Sa mesa kasi ng conference room, kasama ni Senator Raffy Tulfo ang nawawalang maleta ni Maricor. Dinala ito sa TV5 Media Center ng asawa at anak ng taxi driver na nakunang tumangay nito. Agad itong binuksan ni Maricor at inisa-isa ang mga gamit na nasa loob. Kabilang riyan ang mga mamahaling bag, hikaw at relong tadtad ng mga brilyante. Nauna nang sinabi ni Maricor na aabot sa 50 million pesos ang kabuuang halaga ng laman ng maleta at laking pasasalamat niya na kumpleto pa rin ang kanyang mga gamit.
Binigay talaga ni Lord. So nagpapasalamat din ako dun sa pamilya na sila yung naging daan para mabalik sa akin yung luggage and lalong-lalo na talaga kay Senator Raffy.
Kwento naman ng asawa ng taxi driver, naghatid ng pasahero sa Terminal 3 ang kanyang mister noong gabi ng October 1. Nakita niya ang maleta ni Maricor at natuksong kunin ito, pero kalaunan ay nakonsensya raw ang kanyang mister. Matapos namang mapanood sa Wanted sa radyo at Frontline Pilipinas ang balita tungkol sa maleta, mas lalo pa raw kinabahan ang pamilya ng taxi driver. Dito na sila nagpatulong sa National Commission on Muslim Filipinos. Kumbinsido naman si Senator Tulfo na hindi sinubukang buksan ng taxi driver ang maleta.
First time ever sa programa kong sa radyo yung Sa Ulian ng Bayan na ganito kalaki, 50 million ang naisoli. So more to come. And then of course, papasalamat ako sa lahat ng mga followers natin na sila yung palaging nakatutok.
At dahil naibalik ang kanyang maleta, ginawaran ni Maricor ng 1 milyong pisong pabuya ang pamilya ng driver. Ayaw pa nila itong tanggapin, pero desidido si Maricor na ibigay ang pabuya.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng reward. Totally, parang hindi namin sana hindi namin po tatanggapin kasi malaking agrabyado yung nagawa ng yung pagka ano ng maleta nila. So, yun nga po, siguro sa tuition po ng mga anak ko rin, malaking tulong na rin po yun sa amin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.